Si Mang Ray, Mang Ray, bate, ayun yung camera mo, yun.
Hello po, binabati ko po lahat. Magandang, magandang hapon po sa inyo at binabati ko yung dalawang anak ko dyan sa bahay. Si Princess Annalise at saka si Prince Michelangelo. Magtatapos na po ngayon, Kuya Will.
Okay. <laughs> Okay.
Good job, anak. Good job.
Saan ka naman nagtatrabaho?
Sa Valenzuela po.
Ano trabaho mo din?
Eh, Matadero po.
Matadero. So, doon yung kinakatay yung mga baboy.
Opo.
Tama? Hindi ba mahirap?
Madali na lang po kasi nakasanayan na.
Pero dati, ano trabaho mo?
Ganun na po, umpisa eh.
Ayun na talaga.
Opo.
Matadero ka. Bakit yun ang napili mong trabaho?
Eh, kasi po, ano, nung mapunta po ako sa, ano kasi, sa palengke, nasama-sama ako sa mga, ano dun, sa mga matatanda hanggang sa naging sidekick-sidekick. Yun na po yung na ano, tinuruan nila ako. Hanggang ngayon, natuto ako.
So, ngayon, sanay ka na.
Opo.
Ganda yung suot mo, ha? Okay, hindi maganda. Para maayos.
Uniforme po namin sa ano.
Oo. Malinis na para malinis. Sige, sino kasama mo?
Pinakikilala ko sa'yo, paring Will, ang pinakamamahal kong asawa, si Jasmine!
Kuya Will, hello po!
Hi, Miss Jasmine.
Magandang gabi!
Hello. Ano gusto mo sabihin sa iyong mahal na asawa?
Nico, alam mo, 2 years akong nag-abroad para matulungan ka. Naging katulong ako sa ibang bansa. Pero umuwi ako dahil nakakalungkot. Lahat ng sakripisyo. Yung salita nila hindi ko maintindihan, pero sabi ko kaya ko to para sa mga anak ko. Tapos nung umuwi po ako nung 2017, sabi ko ayoko na po munang mag-abroad. Dito na lang muna ako. Sa hirap at ginhawa, magtulungan na lang tayo. Pero Nico, love you, mahal na mahal kita.
Maraming salamat, Haniko. Alam mo, Haniko, hindi ako makapagsabi ng eksaktong salita para sa larawan kung gaano kita kamahal. Ikaw kasi ang nagbigay ng direksyon sa buhay ko. Walang sino man na nakitaan ko na kahit na sobrang pasaway ako, nandiyan ka pa rin. Hindi mo ko iniwan. Maraming salamat. Nandiyan ka pa rin.
Saan kayo nag-abroad, Miss Jasmine? Saan?
Galing po ako ng Qatar.
Bilang isang DH?
DH po.
2 taon?
Opo.
E buti magkakasama na kayo.
Opo.
Sa mga anak mo, ano message mo?
Baby ko, ate, bunso, kahit mahirap, kinakaya nyo pa rin kasi nandito lang naman tayo sama-sama. Pero mahal na mahal ko kayo.
Okay. Nung bang wala yung asawa mo, hindi ka ba ng babae?
Madali namang humanap, madali namang tumingin sa iba, totoo po yun, pero nasa kanya po talaga yung puso ko na.
Yan ang lalaki ngayon.
Sabi ko nga sa'yo, mami ko, hindi ako, ewan ko, kasi dati nung nag-aral ako, lumalaban ako sa contest ng mga tula-tula. Pero sa kanya, ewan ko, hindi ko magamit kasi wala nga akong mahanap na eksaktong pagsasalarawan sa kanya.
Hindi ka makapagtula dahil walang salita para sa kanya.
Hindi ko siya papaan.
Pero magaling ka sa tula.
Pero kasi
Etong moment na to, sige, ano pwede mo sabihin sa larangan ng tula?
para kang isang bulaklak na nakita ko sa aking kawalan. Nung napitas kita, saka nabuhay ang mundo ko.
Ayan ha.